Hello guys, uh, good afternoon sa lahat guys. Ayan, uh, shout out sa lahat ng ating mga subscriber dyan, sa mga silent supporter natin, shout out sa inyo mga kamukbang. So mag-meet up kami ni uh, yung uh, matagal ko ng best friend mga kamukbang, si Angel Main Fajardo. Ayan, mag-meet kami dito mga kamukbang sa may City Mall. Dito sa may uh, Cotabato City mga kamukbang. So matagal ko ng friend yung mga kamukbang. So ngayon magme-meet kami mga kamukbang. So very joker din yun mga kamukbang. So magme-meet kami ngayon kamukbang. So andito ngayon ako malapit dito sa may City Mall. So shout out sa lahat guys, sa lahat ng ating mga supporters, sa lahat ng ating mga subscriber dyan. Shout out sa inyo mga kamukbang. So maraming salamat sa lahat ng mga supporter ko, mga solid supporter ko mga kamukbang, sa mga members ko. Ayan, maraming salamat sa inyo mga kamukbang. So ngayon magmi-meet kami mga kamukbang. So kasi birthday nung kanyang anak. Ayan, yung kanyang anak na si Angel, ah, birthday niya mga kamukbang. So magmi-meet kami dito sa may uh, City Mall. So abangan nyo yung meet up namin mga kamukbang. Ayan, salamat sa lahat guys. So guys, andito na tayo mga kamukbang sa may uh, City Mall. Ayan yung City Mall mga kamukbang. So nandito na tayo mga kamukbang. So wait na lang natin mga kamukbang yung ating uh, kamit na si Angel. Ayan, Angel Main. Uh, wait natin mga kamukbang dahil three o'clock yung aming uh, usapan mga kamukbang. So nauna ako mga kamukbang dahil uh, ayaw ko mga kamukbang na ako yung hinihintay mga kamukbang. Gusto ko mga kamukbang na ako yung nauna mga kamukbang. Kaya abangan nyo guys. Salamat sa lahat ngayon ng mga, mga supporter. Ayan. Ito guys yung City Mall sa may Cotabato mga kamukbang. Ito yung uh, City Mall dito sa may Cotabato. So magmi-meet kami ni Angel Main. So abangan nyo yung meet namin guys.
A few moments later.
Ito guys yung kamit ko.
<laughs> Lakadera.
Ah, andito oh. Ito na yung ebidensya oh. Ayan ang ebidensya oh. Si Angel Main. Oy, A C bro, A C. Andito na oh. Nakamit ko na Dems. Andito na Dems oh. Kamit ko na yung magandang babae sa Cotabato.
Ulo ko mo. <laughs> Diyos ko, Lord.
<laughs> Ayan yung mga Junakis niya oh.
Uy! Naunahan ko pa.
Ito yung may birthday, di ba? Oh, ito yung happy. Oy, batiin nyo happy birthday ah. Ayan, happy birthday kay Angel. Ayan guys. So, nagkita sa wakas, nagkikita na kami ng uh, maganda at joker na babae sa Y T.
<laughs> Maganda lang joker.
<laughs> Ayan guys, salamat ha. At uh, nagmi-meet na, ka, na ito, nagkita na kami sa uh, uh, City Mall. So, bye-bye ka muna. Hi ka muna sa kanila, be. Ayan, hi ka muna. Hi, Dems, kamo.
Ay, ay, lantaw ka nimo kay may salamin ka daw, oh.
Pamasko ko, Dems. <laughs> Pamasko ko kamo, Dems. <laughs> Ito my birthday, Dems. Ayan. Ito my birthday. Oh, batiin nyo guys. Mga birth, itong my birthday ngayon.
Kanina ka pa dito.
Ha?
Kanina ka pa? Ano oras ka napunta?
Mga two thirty. Hindi, mga two.
Two?
Hmm.
So mga two, dito na ako. Ayaw kasi na late ako. Gusto ko maaga. Ayaw ko ini ayaw ko guys yung hinihintay ako.
Alala. Oo. Ayaw niyang malate.
Gusto ko, oh, ayaw ko ng ganun guys. So, ayan, shoutout sa lahat guys. A C, andito na kami.
Sana all prepared siya, guys.
Oy, Dems, andito na kami. Nagkita na kami. Oy, Kasoy, pag napanood mo, andito na kami. Oh, si Guwapa, oh. Kasoy, andito na yung ebidensya, Kasoy. Oh. <laughs> Ayan, salamat guys. Ha?
Nagkita na din.
Nagkita na din sa wakas. Matangkad pala sa akin, oh. Oh guys, oh.
Nakasandal ako niya.
Ayun, nakasandal pala siya, oh. Pero mas parang matangkad sa akin guys si Angel. Ayan, salamat guys ha. Salamat sa inyong uh, support patuloy. Ayan, abangan nyo yung gagawin namin dito kung ano yung vlog namin dito guys. Guys, andito na kami guys. Kasama yung uh, my birthday girl. Ayan guys. Ayan oh.
Go to City Mall. Ano, tomato guys.
Welcome to City Mall. Ayan, City Mall guys. Oh, ayan oh. City Mall. Welcome to City Mall. So guys, andito na kami. At uh, shout out guys sa lahat. Guys, guys. Kakain daw kami guys. Ayan si Chikiting guys. Oh. Dito kami idol. Dito kami, uh, ito yung ano, ito yung guys, yung ano dito. Ito yung food court dito mga kamukbang. Ayan oh. Ayan yung food court dito mga kamukbang, dito sa may City Mall mga kamukbang. So ayan, may laruan siya dito mga kamukbang. Oh, oh shout out idol. Sige. Kaway muna kayo. Ayan. Sige. Sige, mag-shoutout kayo idol. Shoutout nyo. Taga saan kayo? Shout out. Shout out. Oh. Ayan guys, taga saan ka kayo? Taga ano, taga Cotabato rin. Ah, Cotabato. Shoutout sa mga taga Cotabato dyan. Ikaw, Lord.
Shout out sa taga Mother Kalanganan.
Brother Kalanganan, shoutout. Ayan guys, ito yung mga lodi natin dito guys. Si Boy Mukbangers, ako yung nagbabalat ng buko gamit ang ngipin. Ayan. Thank you. Ayan. Salamat mga kamukbang. Ay po. Ate. Hello po. Ayan po mga ano natin guys, ha, mga kababayan natin, mga Maguindanao kami. Mga Maguindanao guys. Ayan, shoutout sa mga Maguindanao dyan.